Uh, paksiw na tulingan na may gata. So, ayan, yung tulingan at yellow paint, no? Tapos, nilagyan niya ng uh, sibuyas, bawang, tsaka siling verde, asin, tsaka itong cracked pepper. Ayan, diniretso na dito sa kawali yung preparation, no? Ayan, lalagyan na lang ng black pepper. Cracked scrap pa yan o. Oh. Ayan. Tatlong sachet. Mga apat. Tsaka talong pala, no? <coughs> talong sa ibabaw. Then, Suka. nắng so, uh, okay. oh, okay. okay, so, là nắng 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 Ok. Gaya niya ng lid na takip. In case kumukulo na, no. Kailangan kasi patuyuin muna, yan. Eh, no. Patuyuin muna yung eh, sabaw bago ibubuhos yung gata. So, tuloy lang. Okay, reduce na yung sabaw niya. Ilalagay na yung gata. Yan, bali isang piga lang, Ano? Yan ng, ng magic sarap. Yan na yung pampalasa niya guys. Ang timpla niya. Konting asin ha. Mga ano lang, 1 half teaspoon lang. Yan, simmer na lang yan. Yan na guys, yung aming yellow paint na pinaksiw, tapos ginata, ginataan. Pinaksiw muna, bago ginataan. Yan o. Lunch time.